Hindi nyo ba naiisip, guys, kawawa yung mga breadwinner, no? Grabe sila magtrabaho, madalas challenging pa yung work. Alam mo yun, hindi lang yung sarili nila yung responsibility nila, pero kasama buong pamilya. Kadalasan, nakaka-overwhelm kasi sa panahon ngayon, ang taas at ang mahal ng living cost. At kadalasan yung trabaho pa nila is hindi pa sigurado. Minsan, pag nagsa-social media sila, di nila maiwasan ikumpara yung sarili nila sa mga naging kaklase nila, katrabaho, at nakikita nila na nagiging successful, nagiging okay yung buhay, samantalang sila wala pa rin naipupundar. Madalas tinitipid na nila yung sarili nila sa mga needs and wants para ma-prioritize lang ang pamilya. Kadalasan nag-work pa sila ng sobrang tagal, long hours. Sometimes maraming pinapasukang trabaho at sinasacrifice na nila yung health nila at personal time nila. Sana ma-recognize at masuportahan natin sila. Meron sila ng magandang sahod, job security, access sa healthcare and mental health resources. Saludo ako sa mga katulad nating breadwinner. Make sure lang na naalagaan nyo pa rin sarili nyo and have financial literacy din para maplano nyo yung finances nyo. Pwede ko rin i-share sa inyo yung mga experience ko at kung ano yung mga ginawa ko para kahit breadwinner kayo is nakaka-move forward pa rin kayo. Click the link in my bio and follow me for more.